Okay, Hyundai Getz tayo. At uh, i-cleaning ko yung headlight niya, pero napansin ko yung chrome niya ay faded na. So wala na yung pinaka-chrome niya. Compare mo dito sa right side. Ayan. Okay pa. So itong left side titingnan natin at ang kiniklaim ay kinlining ko na daw ito. So check natin mamaya kung talagang binaa ko na yan. Kasi makikita mo naman wala pang bakas ng pinagbaakan. So malalaman ko rin yan dito sa pagka nabaklas ko na. So check muna natin lahat. So yung mga tornilyo niya iba-iba na. Tapos ito, dalawa pa lang yung nakakalas ko pero iba-iba na rin ang mga tornilyo niyan. So check muna natin lahat, no. So dito okay naman. Malalaman. Titingnan ko na lang din kung ano pa yung mga mapapansin ko dito. Pero yung pa lang yung nakikita ko ito may gasgas na oh. Pero ito lang namang left side ang i-check ko eh. Okay. So anuhin ko na muna to. Tingnan ko na muna. Ayan, at kung makikita niyo mga boss, uh, kinalas ko lang yung bandang ibabaw na clip, ah, na tornilyo. At dito yung mga tornilyo sa gilid at iniangat ko na lang yan ng ganyan. Hindi ko na kinalas ng isang buo. Tapos dito kung mapapansin nyo, at syempre napansin ko na hindi pa siya nababaak. Hindi pa siya nakakalas. Kumbaga, first time pa lang niyang kakalasin ngayon. Hindi ko pa yan nababaak. Okay, wala pang bahid ng pagbabaak ng headlight. Okay? So yun yung napansin ko at ipapakita ko rin sa kay bossing customer o dun sa sekretarya na hindi pa yan nababaak. Okay? At ito na nga, nabaklas ko na. So ipakita ko lang sa inyo ng malapitan. Foggy na yung loob niya. Tapos tignan natin dito sa pinaka-headlight niya. Ito ang nangyari. Kaya nag-usok ang loob. Okay, titingnan ko naman yung ano, yung kinabit na headlight at hindi rin na maganda ang alignment ng headlight. Nakita nyo, hindi siya pasok na pasok dun sa mismong kanal niya. So nakatagilid siyang ganun. So titingnan ko na lang din kung anong naging problema kung mataas ang wattage na ikinabit. Okay. Muntik ng damay na rin nito eh, oh, yung pinaka-cover niya. Ayan yung nag-cause nung moisture or nung foggy sa lens. Ayan oh. Kita nyo naman, pupunasin ko ng kamay ko. Ayan. Yan yung nag-cause nung foggy sa lens. So hindi siya moisture, talaga nag-foggy lang siya gawa nung usok. Ayan, nag-usok yung mismong sakit. Natunaw na yung sakit. Ayan, kung makita nyo naman. Ayan, muntik nang madamay siya. Okay, all goods. Titingnan ko na lang yan, ipakita ko lang sa inyo kung ano ang wattage niya. At dito nga mga boss, titestingin na natin or titignan na natin ang bulb niya kung ano ang itsura, at hindi ko na rin makibo yung mga sakit at gawa ng Uh, natunaw. Yan, kung makita nyo naman, natunaw na. Kaya doon pa lang sa pagkakakita ko na ang claim ay nag-moisture or nabaak or kung ano man, ay kita ko na agad yan kung ginalaw ko talaga yung headlight or hindi. Ano ko yun eh? Ah, uh, ano nga ba yung lukso ng dugo? Yay! Tingnan natin ang wattage! Wattage reveal. Ah, sixty fifty-five din naman. Kaya lang ay disalign nga yung pagkakasaksak. Ayan, sixty-five, sixty fifty-five din naman, kung makita nyo. Yun, sixty fifty-five. Pero hindi siya yung branded na tipong Hella or uh, kung ano mang brand. Parang ano lang eh, basta lang. Ayan, no. Okay, so ipapakita na lang namin to sa customer at yun, malalaman kung anong magiging hatol. Okay, so yun lang. Yun lang yung nakita namin. Okay, yan mga boss, uh, nabaak ko na. Diniretso ko ng baakin yung headlight niya. So, klase na may makakaya pa nating malinis ito. Yan yung pinaka nag-smoke sa kanya. Ayun, oh, kitang-kita oh. Pero yung part na yon, sana na may matanggal pa. Pero yung dito, klase na may makakaya pa yan. Malalaman, tingnan natin yung resulta ng paglilinis ko. Tapos dito sa mismong lens, makikita natin. Tingnan natin ang aking magagawa dito. Okay, all goods. So ngayon, yan, masasabi kong nabaak ko na yan. Okay, may mga markings na ako dito. Okay, so ngayon, umpisa ngayon, maglalagay na ako ng label dito na gawa ko yan. Para may ano tayo, may tawag dito, para may mag-claim man na, uy, ano yan, na binaping mo yan, or binaak mo yung headlight, ay di malalaman, tignan natin. Gagawa ko dito ng label na may gawa ko. Okay, all goods. Linisin na natin to. Okay, nalinisan ko na mga boss. So yan na yon. Yan na yung pinakasagad. So yung may mga spot ay wala na, hindi ko na kinuskos maigi at gawa ng nadadamay na yung pinaka-chrome, pero hindi ko na sinagad yun. Okay, all goods. So dito may mga faded na chrome na siya, pero overall naman, ito naman ang importante dyan. Yung pinaka-lens ng uh, headlight, syempre. So dito sa signal light, okay naman yan. So dito yung mga chrome niya, hindi ko na talaga sinagad yung paglinis niya at gawa ng natatanggal na yung chrome. Kaya bagay naramdaman nyo or nakita nyo medyo nagpe-fade na, huwag nyo na itutuloy yun. Kumbaga sa ano, mga mild na lang ang cleaning niya. So dito, naayos ko na yung pinaka-lens niya, kung makita nyo. All goods na yan. So bubuuhin ko na to, tapos pakita ko sa inyo yung pinaka finish niya. Tapos papalitan ko na rin ng socket connector ito.
Yun sa likod. Yan. Okay. So yun. Ayusin ko na muna to. Bubuuhin ko na. Yung mga boss, tapos na. Napalitan na rin namin ang headlight or yung bulb. H four bulb. At nilagyan na rin namin ng H four socket. Yan. Kinopya lang naman namin yung ano. Kinopya ko lang yung mismong uh, ano niya, yung guide, kumbaga. Tapos ito na yung finish natin na headlight cleaning. Check natin ha. Ayan na mga boss. Yan na yung linis niya. Compare nyo kanina, all goods na ito. Tapos yun, yung ano lang, yung may mga spot na ganun, yun na yun. Pero at least kahit pa paano, yung chrome niya, na-restore pa natin ng halos, ano ba yan, eighty or ninety percent. All goods na. So, pagka nagbuhay ng ilaw niyan, all goods pa rin yan. Malakas pa rin. Okay, so, iano ko na ito. Sasalpak na namin yan doon sa mismong sasakyan. Yan. At ito nga pala, binaping ko yung labas at pati yung mismong loob ng lens. Binaping ko na yan. Okay, kaya ganyan yung ka crystal. Linis na linis. Okay, so bubuuin na namin to. Okay, naikabit ko na mga boss. So, ayan yung finish. So, binaping ko pa ulit ito ng pangalawa. Yan. So, ayan na yung itsura niya. Okay na rin yung ilaw, gumagana na yan. Na-testing ko na. Okay, tapos itong kabila, binaping ko na rin, syempre. Hindi tayo papayag na isa lang yung babapingin doon sa kabila. Syempre, dinamay na natin to. Kahit di sabihin ni bossing customer, dalihin na natin yan. Kahit yung outer lang. Okay, all goods. So, balik na ulit sa dati siya. Kahit pa sabihin natin medyo may damage na yung coating niya, pero ang importante dyan, itong mismong sa headlight, uh, chrome. Okay, so yun. Hyundai Getz ito mga boss. Okay, thank you, thank you.